Congrats po.
Congratulations, Charmaine.
Thank you po. Maraming maraming pong salamat, Bossing. Matagal na po kami nanonood sa inyo. <laughs> Maraming maraming pong salamat. Malaking tulong na po ito.
Ano yung nga yung ah, pinag-aaralan mo, Charmaine?
Uh, wala pong anuman.
Ano yung course mo?
Ano po, sa C U P po, City University of Pasay.
Ano yung ah, course mo?
Ano, ano po, Office Administration po.
Office ad.
Office Administration. So pag-graduate mo, ano ka?
Opo.
Administrator.
Pero sa Bossing, may pangarap ako, F A. Kaso hindi ko natupad. Dahil sa,
Mm.
dahil sa kapansanan ko, pero nagpatuloy po ako. Kahit pang-opisina lang po, okay na po sa akin yun.
Okay na rin yun. Alam, minsan tayo talaga, eh, tayo mga tao, nangangarap tayo eh. Yun yung gusto natin makuha, yun yung gusto natin mangyari sa buhay natin. Pero meron ding ginagawa pa rin siyempre si, si Lord na may mas maganda pa na mangyayari sa'yo. Kung hindi man makatupad yung pangarap mo, sigurado yan, may mas maganda, may mas makakabuti para sa'yo.
Mhm.
Eh, yun na nga yun, di ba?
Thank you po. Bossing, thank you po. Sa, thank you po sa T V five po.
Basta kami hangang-hanga sa'yo, Charmaine, dahil ah, eh, tuloy, tuloy lang ang laban. Laban, laban lang, kahit ano pa.
Salamat po.
Okay.
Oh, wag mong gawing ano.
At, ah,
Yung iba kasi ginagawang dahilan yung mga kapansanan nila eh. Pero ikaw hindi.
oo nga.
Ang tapang mo, ang importante yung pagmamahal na natatanggap mo at yung pagmamahal na ibinibigay mo naman sa mga magulang mo. Yan ang napakagandang ginawa mo.
Thank you po.
At dahil ikaw ay kahanga-hanga, eto pa, tanggapin mo pa ang sixty thousand pesos.
sixty thousand pesos! Thank you.
Sampung libo, dalawamput libo, tatlumput libo, apatput libo, limamput libo, at animput libo.
Apat libo!
sixty thousand pesos. Congrats po.
Congrats, Charmaine.
Mami.
Maraming salamat po, Bossing.
Umiyak.
Nakarating kayo sa amin. Maraming maraming salamat talaga. Kahit araw-araw kami nanood, pati asawa ko, araw-araw nanood.
Salamat po, salamat.
Maraming maraming salamat.